Ito na ngayon yung part eight. Yun yung nahuli ko na na mayroon na talaga siyang kinakasama kasi nag-post yung babae. Ngayon, sinabi ko lang naman na ah, ikaw pala yon. At least na, na ano na ba ang utak ko, naliwanagan na na totoo pala talaga ang hinala ko. Na may, kung hindi nga nag-post yung babae, hanggang ngayon, eh, hanggang ngayon hindi ko alam siguro kung hindi nag-post. Kasi ang galing niya umarte na ano, mahal ako. Ang galing niya umarte, magdrama na ano, nagbago na siya. Kung hindi nag-post ang babae, di ko talaga malalaman na mayroon na pala siyang kinakasama. Sa kabila ng pagsige niyang dala sa akin doon, mayroon na pala siyang karelasyon. So, hindi pala talaga siya kontento. Dapat kapag may karelasyon na, total binalaya ko na siya, di ba, guys? Alam kwento ko sa yung mga ibang part na ano, vlog ko. Di ba pinakawalan ko na siya? Bakit? Mayroon na pala siyang karelasyon, bakit hindi pa siya kontento? Hindi porket may anak na kami, ganon-ganon. Malaya pa rin siyang ano, ganon. Kaya yun ang masakit, doon ako nasaktan yung nakamove on na ako. Nagbalikan na naman, kasi ano, pero nga, pero yun nga lang para mag-boyfriend. Yung pala, mayroon pa pala siyang ibang karelasyon. Habang palang kami, habang pala sweet na sweet siya sa akin, bigay ng bigay ng kung ano ng pagkain, tapos malaman-laman ko na lang, mayroon na pala siyang karelasyon noon. Tama ba yung ganyan? Hindi maka, hindi makatarungan yung ganyan. Ang sakit ng, ang sakit ng ginawa niya noong time na yan. Kasi naisahan na naman niya ako. Dapat, total naman, wala na siya dito sa poder ko. Dapat, pinandigan niya niya yung babae niya. Wag na niyang, wag na niyang planuhin pa na pasukin ang buhay ko dapat. Ipinasok, pinasukan niya ulit ang buhay ko. Kaya ganun, kung, kung nakakapanood ka man, dati pinalaya na, kung napanood mo man to, kung dati pinalaya na kita, naghiwalay na tayo, hindi na nga kita tinanggap dito, kasi kontento na ako sa ganitong sitwasyon. Nabola mo na naman ako, tapos hindi mo naman pala kayang panindigan, napaniwala mo ako na wala kang babae. Dapat, may babae ka na pala nung time na yun, dapat pinanindigan mo na at hindi mo na ako inuto-uto pa. Kasi sabi niyo, uto-uto pala ako. Kahit pa uto, uto-uto ako, dapat wag, wag ganon. Para wa, isipin nyo, yung uto-uto na yun, may, masasaktan din naman. May uto-uto ba na hindi nasasaktan? Isipin mo na makakasakit din kayo. Hindi naman ako maghabol eh. Kung mayroon na, dapat lubayan na ako. Kasi kung hindi nga nag-post yung babae, hindi ko talaga malaman na may, may ano siya. Ang sweet niya sa amin eh. Pagpunta dito, bago umalis, may kiss pa. May ano pa, ganyan-ganyan yung Basta ang sweet niya, hindi mo talaga masasabi na ano, doon ako nag hinala. Buti na lang mahilig ako manghuli. Tapos wala pa rin ako mahuli. Ah, wala pa rin ako talaga mahuli na may babae siya. Do, nagduda pa lang. Hindi ko malaman kung bakla o babae kasi sabi niya wala ngang babae. Yun, nalaman ko na babae pala talaga ang kinasa, kinakasama niya. Hindi ko naman sinasabi napapatol kang bakla. Kasi ang sabi mo kasi wala kang babae pero may li- nag-isip tuloy ako, ano yung bakla? Walang babae, tapos bakit ganun? Oh, hindi. Magkakapag-isip ka talaga. Yun pala talaga, mayroon siyang babae. Kaya habang palang kami, mayroon, mayroon pa siya. Talagang hindi talaga kontento ng isa lang. Kailangan pa talaga may iba. May mga reserba. Tapos, ang sakit ng time na yun. Bukod sa ma- masakit na naloko, andyan pa yung mga salitang masasakit. Parang kailan lang, ang sweet-sweet, tapos biglang-biglang galit sa'yo, biglang kung ano-anong sinasabi, ayoko na sa'yo, lubayan mo na ako, mag-move on ka na, maghanap ka na ng lalaki mo, ayoko na sa'yo. Di ba ang sakit yung ganyan? Nauutosan ka pa na maglalaki? Ang lakas din naman talaga ng loob, no? Tapos ngayon, tapos ngayon, tatanungin mo sa akin kung bakit ko, bakit hindi ko ipasama ang anak ko. May, kung nalungkot ka man na hindi ko ipasama ang anak ko sa'yo, mild lang yan, yung lungkot na yan. Yung, yung sakit na dinanas ko sa'yo, grabe. Aywan ko lang, mabuti na lang ako talaga. Nilabanan ko yung sakit na yun. Nilabanan ko yun, guys. Talagang ginamot ko yung ano na yun, yung sakit na yun, kung ano-ano mga pinasok kong live streaming, mga ano-ano, mga kung ano-ano, kahit maliit ang kita, para lang malibang ako. Tapos, depressed na kasi ako noon, hindi na ako makakatulog. Grabing, ano, nasira ang men- mental health ko nung time na yon. Ikaw ba? Nasira ba ang mental health mo sa pag hindi pagsama ng anak mo? Sa, sa ginawa ko na ayaw kong payagan ng anak mo na sumama doon sa probinsya? Mad lang yan eh. Na-depress ka ba? Naranasan mo ba yung halos mabaliw ka? Gabing-gabi di ka makatulog? Ha? Yun lang. Masama na ako. Masama na naman ako ngayon. Kasi hindi ako pumayag na dalhin mo ang anak ko. Sa ginawa mong yan, kulang na nga lang ipagdasal niyo ako na mamatay na eh. Para makuha niyo ang anak ko. Para makuha mo ang anak ko. Tapos papasama ko pang anak ko sa'yo. Sa probinsya. Oo.
Hawak ko ba ang ano, ang isip mo? Kaya mag-isip-isip ka. Bago ko magsalita ng hindi maganda sa akin, isipin ko mo yung mga dahilan kung bakit ako naghigpit sa anak ko na ipasama sa'yo. Kung nasaktan ka man sa, sa, sa desisyon ko na ayoko ipasama ang anak ko sa'yo, kung tingin mo sa akin napaka-selfish, napakadamot, yan lang nararamdaman mo, pero hindi mo nararamdaman ang sakit ng dinanas ko. Kasi ang sakit ka yung ang sweet-sweet mo, ang bait-bait mo sa amin, grabing bait mo sa amin dito pag pumunta. Kaya ano, tapos bigla na lang, nahuli ka lang ng babae mo, na nalaman ka lang na, nalaman ko lang na may, ba, may babae ka, galit-galit blos, tapang-tapangan blos, kunwari, kunwari matapang ka, kunwari ako ang matakot, parang binabaliktad mo na ako ang matakot. Dapat talaga ako matakot, hindi ikaw. Ganon. Ganon ang ginagawa mo. Ano? Ang sakit ng ginawa mo talaga. Mantakin mo, nanahimik kami dito sa bundok. Punta-puntahan mo ako dito. Tapos papaniwalain na mahal na mahal. Tapos pag pumutok ang balita na mayroon nang magpapatunay na pag may nagpapatunay na babae sa buhay mo, sabay banatan mo ng galit-galitan, kung ano-ano, ayoko na sa'yo. Maghanap ka ng ano, gaganyan-ganyan ka pa, maghanap ka ng lalaki. Bakit niyo ba ako pinipilit mang lalaki? Bakit, bakit pinipilit mo ako mang lalaki? Ha? Sa lagay ng ganyan, madali lang ba para sa'yo yung maghanap ako agad, manampot agad ako ng lalaki dyan? Hindi kailangan ng mang lalaki para makamove on, guys. Hindi ko kailangan ng mang lalaki nung time na yon para makamove on. Kaya pasalamat na lang talaga ako. Nagamot ko yung depression ko noon talaga, hindi ako makatulog. Kung maaari lang, gusto ko, yung time na yon, yung mga anak ko damay, hindi ko sila pinapatulog. Gusto ko talaga may kausap ng time na yon. Kasi baka magsalita na lang ako mag-isa. Yung time na yon, pati mga anak ko damay kasi ginigising ko sila, nak, gusto ko nang kausap. Wag mo na kayo matulog. Gusto ko nang ma- gusto ko na may kausap, nak. Mag-ano-ano ka lang muna ma, nood-nood ng YouTube, ganun-ganyan ang anak ko. Para daw malibang ako. Kung ano-ano mga ano ko. Hindi pa ako nagba-vlog noon, guys. Hindi pa talaga ako nagba-vlog noon. Hindi ko pa alam ang ano, mga ganyan-ganyan. Nag ano, na, pum, nag-umpisa na akong mag-move on nung pumasok ako sa live streaming.
Kasi nga ano, para malibang ako at makakapag-ayos ako ng sarili. Kasi grabe ka-depress na ang sarili ko noon. Pag mag-live streaming kasi ako, ultim, obligado ka talagang mag-ayos. Kanta-kanta ako. Obligado, ma naobliga ako mag-ayos. Ganoon. Kasi nga, pag depress ka, pag pabayaan mo ang sarili mo, lalo kang madidepress. Mabuti na lang nagamot ko yung depression na yon. Oo. Nalibang ako. Kahit maliit ang kita noon sa live streaming na yon. Tapos, grabe marami pa. Kaya, kung hindi kayo, kung hindi ka kontento, kung kontento boy, ah, marami pa akong is isiwalat. Kaya tama na tong sa akin na lang. Yung sa side ko na lang. Tapos, wag nyo namang palaging ako na lang ang mali. Isipin mo rin ang mali na ginawa mo. Kung makatarungan ba, napakasakit ang ginawa mo sa akin. Oo. Nakamove on ako pero hindi ko makakalimutan yon. Kaya wag niyong pilitin na maalala ko yon. Wag niyo akong galitin para hindi ko maalala ko, para hindi ko maalala yung ginawa mo. Makakalimutan ko na sana yon kaso nagalit.